Ayan. Hi everyone! Merry Christmas! <laughs> Igagala ko kayo ngayon dito sa Hong Kong kung saan tayo makakarating, guys. Ayan, maraming salamat sa lahat ng inyong suporta sa akin. Nagsimula sa Kalingap, mga <laughs> viewers ng Kalingap, ni Kuya Val, Kalingap Rab, Ate Edna. At syempre, naging sexy Balingkinitan. Ayan, mga boss Madam Angel. At ngayon, Tropang Gala. Ayan, maraming salamat po. Hindi ko na kayo maisa-isa sa lahat na nanonood sa aking video, sa aking live, sa aking munting channel. Merry Christmas and Happy New Year! Fruitful New Year! <laughs> Fruitful 2024. Ayan, napayaw-yaw si Matet. At syempre, nag-umpisa kay Langga Jolly Hugs. At kay B. Maria, Pinay ng Germany. Maraming salamat sa isang taon na naman. Ito, pagpapasalamat ko sa inyong lahat. Ayan, di ko na maisa-isa. At syempre, si Sis Baby ko, Sis Jennifer Nago, na naging si Sis Jenny na ngayon. Di ba? Sis Rona, si Sis Lay, si Boss Madam Angel yan. <laughs> Maraming salamat sa inyo ha, Mama Gigi. Ayan. Long live Mama Gigi, Papa David. Thank you so much sa lahat. Mga katropa, hindi ko na kayo maisa-isa ha. At ayan, i-celebrate natin ang Christmas ng masaya at kahit nag-iisa. Ayan, Merry Christmas at mabuhay sa ating lahat. Good health at God bless lagi. Ay. <laughs> Ayan, maraming salamat. Tara na at gala na tayo sa Hong Kong. <laughs> Ayan. Pababa na tayo guys. Nag-antay tayo ng lift. <laughs> Let's go. Ayan, tara, tara na guys. <laughs> Tara na guys. Magpasko mag-isa guys. Ayan, let's go. Tignan nyo. Ang ganda-ganda dyan. Ang ganda-ganda. 23 years na hindi nagpasko sa Pinas. Merry Christmas. Merry Christmas sa lahat. Ayan. <laughs> Mabuhay. Tirik ang araw guys. Tirik oh, di ba? Majinet. Ang gandang mag-hike, mamundok. <laughs> Tara, tara. Let's go. Thank you so much mga guys. Sila lolo, lola. Ayun. Galaw-galaw talaga. Galaw-galaw. Ayan si Santa. Si Santa. Wow! Malamig ang simoy. Ang ganda ng Pasko. May araw. Ayan, kaya wag nating sayangin. Let's go.
Ayan, dito na ako sa Tukwawan. Nakakagulat kasi ang daming ginagawa na, oh. 20 years ago, <laughs> ito na sila ngayon. Ang dami ng ginagawang building dito. Yung dating airport to Kai Tak. Dating airport nung unang panahon. <laughs> Ngayon ay mga building na, ayan. Naglalak taas ang mga building. Ayun pa, oh. Wow. Nakaka-amaze ang Hong Kong talaga. Oh, ito ginagawa pa. Ayan. Ay, pag tumama ako ng lotto, eh, bibili ko ng ano dyan, isang flat. <laughs> Wow, di naman kasi nataya si Matet. Ayan, tara, let's go na sa ating pupuntahan. Ayan. Lakarin lang natin. Lakad lang. Lakad is life dito sa Hong Kong. Ayan, let's go. Sana nandyan sila kasi hindi nila alam na pupunta ako. <laughs> Surprise visit na naman sa ating dekadang kaibigan. Ayan, mga ano na sila dito. Matagal na, siguro 40 years na sila dito sa Hong Kong. Sila mag-asawa. Ayan, shout out sa mga matagal na dito sa Hong Kong. Dito na tumanda. Senior na yon, senior na sila. Ayan. Sana maresidente na lang kasi gagawin daw ngayon ng Hong Kong government yung mga matagal na parang may ano na maresidente. <laughs> Residente sila kasi matagal na. Unlike sa ibang bansa. Sa Canada or United Kingdom, mabilis doon maano, maresidente. Pero dito nga nga. Ayan. Lalabas na tayo. 15 minutes walk. Ayan. 15 minutes walk tayo, guys. Tatawid tayo, guys. Tatawid. Ayan. Wala namang ano. Wala namang sasakyan, oh. Pwedeng tumawid kahit hindi naka-stop. Pero dito mag-antay tayo. Ayan, naka-stop na. Let's go na. Tawid na tayo. Tawid. <laughs> Walang kasama. Merry Christmas! Walang kasama si Matet, kundi kayo dyan na nanonood. Ayan. Wala namang car. Diba? Kahit malamig talagang naglalakad ang mga tao dito. Ayan, let's go. Let's go.
Ito ang ano, mini park. Pwedeng umupo dyan. Muni-muni. <laughs> Diba? Ayan. Magmuni-muni. O, diba? Ayan si kabayan, oh, nakaupo. Kaya parang ano, hindi ko pa matandaan yung bahay nila. <laughs> Baka wala na sila dyan. <laughs> Pumunta ako last year pa. Ayan. Tara na, tara. Atin ng ano, puntahan ang ating long friend, long lost friend. <laughs> Ayan, somewhere in Central, guys. Central. Of course.
Maraming premium! May white ang premium.
Ayan, saya. Dito to sa Central. Bong! Ay!
Ayan. Bonnet, bonnet. Ayan, bonnet, bonnet. Maraming nagtitinda dito. Dito tayo sa Central. Ayan. Ayan. Bonnet. Ayan, iba-ibang sombrero. Iba-ibang sombrero. Ayan, mga bag. Ayan, bag. Ang gagandang bag. Ito ang original.
切勿進入路軌範圍或橫過路軌，多謝合作。
Ayan, pauwi na tayo.
避 免發生意外，乘客請在月台 黃線前面候車，不要進入路軌範圍或橫過路軌。
Pauwi na sa bahay. Tapos na ang day off. Ng December 24.
謝謝合作。Cross the tracks. Thank you.
Ayan, tapos na ang ating gala sa Central nung December 25. <laughs> Nakagala naman. Once in a blue moon lang po tayo pumunta doon. Maraming salamat sa inyong panunood sa aking mga videos. God bless and advance Happy New Year! At siyempre, sana masaya kayo nung nakaraang Pasko. Ayan, God bless and mabuhay. Bye-bye! <laughs>